Ang balita tungkol sa posibleng pag-delist ng mga Chinese stocks mula sa mga US exchanges ay naging mainit na usapin sa mga social media platforms sa China. Ayon sa mga ulat, ang Hong Kong Exchanges and Clearing at ang Securities and Futures Commission ay naghahanda na sa pagbabalik ng mga Chinese concept stocks sa Hong Kong. Sa gitna ng matinding mga pagbabago sa pandaigdigang ekonomiya, isang malaking tanong kung paano nga ba haharapin ang pagbabalik ng mga stock mula sa US papuntang Hong Kong. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Isang user ang nagkomento na ito ay isang malaking problema. Ayon sa kanya, baka magkulang pa ng pondo ang Hong Kong para masuportahan ang mga kumpanya mula sa US. Ang merkado sa Hong Kong ay puno na at ang pagdami ng mga kakumpetensya ay isang negatibong epekto. Kumbaga, magsisiksikan na ang lahat sa isang maliit na lugar na hindi kayang magbigay ng sapat na likwididad. Nabanggit ng isang stockbroker sa TikTok na ang financial secretary ng Hong Kong ay nagsabi na kinakailangan nilang maghanda sa posibleng pagbabalik ng mga Chinese concept stocks. Kung magpapatuloy ang tensyon ng ekonomiya sa pagitan ng US at China, ang Hong Kong na lang ang magiging pangunahing lugar ng mga kumpanya mula sa China na nais maglista. Hindi pa malinaw kung magiging malaking issue ito, ngunit may mga pananaw na ang pagbabalik ng mga Chinese stocks sa US ay may mababang posibilidad sa ngayon. Ngunit ang kasaysayan ng mga Chinese stocks sa US ay hindi magaan. Noong 4 na taon na ang nakalipas, ipinatupad ng US ang Holding Foreign Companies Accountable Act na nag-aatas sa mga kumpanya ng China na magbigay ng mga audit na dokumento. Kung hindi nila ito magagawa, maaari silang i-delist. Kasama sa mga apektado noon ang maraming state-owned enterprises ng China. Bagamat nagkaroon ng kasunduan sa huli, hindi pa rin tuluyang nakabawi ang mga Chinese stocks. Kung magpatuloy ang mga ganitong hakbang, ang sektor ng Chinese stocks sa US ay maaaring magkaroon ng malalang epekto. Isang financial expert ang nagsabi na ang pagbabalik ng mga Chinese stocks sa Hong Kong ay parang pagpapadala ng mga kabataang urban upang magtanim sa kanayunan na malamang magdudulot ng kaguluhan. Ayon sa kanya, malaki ang epekto sa likwididad ng merkado at magiging mahirap ito sa mga kumpanya na lumikha ng mas maraming kakompetensya. Samantalang may mga nag-iisip na mas mabuti pa nga na bumalik na lang ang mga kumpanya sa Hong Kong dahil sa laki ng merkado dito sa Asia. May mga nagsasabi ring hindi magiging ganun kalaki ang epekto sa mga retail investors. Gayunpaman, may mga nagbababala sa sektor ng pinansya na maging maingat. Ang issue ng US at China trade war ay unti-unting umuukit ng landas papunta sa sektor ng pinansya.
Ayon sa mga analysts mula sa JP Morgan, Morgan Stanley at iba pang mga pangunahing institusyon, binibigyan nila ng pansin ang posibilidad ng mga Chinese stocks na ma-delist mula sa US exchanges. Sa katunayan, sa nakaraang mga buwan, nakita nilang unti-unting bumaba ang market value ng mga Chinese concept stocks, kaya't muling nagiging issue ang kanilang kinabukasan sa US market. Kaya, ano nga ba ang magiging epekto ng mga pangyayaring ito? Kung matuloy ang delisting ng mga Chinese companies mula sa US, malaki ang magiging epekto sa mga kumpanya tulad ng Pinduoduo at TAL Education Group na hindi pa rin naglilista sa Hong Kong. Kung mawalan sila ng access sa US market, maaaring mawalan sila ng malalaking investments na magiging dahilan ng pagkawala ng pondo mula sa mga global indices. Ayon sa mga analysts, ang market value ng mga kumpanya sa US ay maaaring bumagsak ng halos 11 bilyong dolyar na higit sa kalahati ay nanggagaling lamang sa Pinduoduo. Ang US-China trade war ay hindi na lang umiikot sa mga taripa at kalakal. Ngayon, ang ekonomiya at mga pondo ng parehong bansa ay nagsisimula ng magka-confront. Kung magpatuloy ito, maaaring hindi lang ang mga Chinese stocks ang magiging biktima, kundi pati na rin ang kabuuang merkado sa buong mundo. Ang mga kumpanya mula sa China na nadelist sa mga US exchanges, tulad ng DUI Global at Luckin Coffee, ay patuloy na maaaring mag-trade sa over-the-counter market. Gayunpaman, kung ang SEC ay magpapalabas ng emergency powers, posibleng mapigilan ang kanilang trading, lalo na kung ang direktibang ito ay manggagaling mula sa White House. Isa pang hakbang na maaaring gawin ay ang pag-implementa ng mga huling regulation na magbabawal sa paggamit ng variable interest entities. Ito ang estruktura ng negosyo na ginagamit ng karamihan sa mga Chinese at Hong Kong companies na nakalista sa US. Binanggit din ni Trump ang mga alalahanin tungkol sa estruktura ng VIEs sa kanyang mga executive orders. Mas matindi ang mga hakbang na ito kumpara sa mga aksyon noong 2021 nang ipatupad ng US ang Foreign Companies Accountability Act. Ayon kay Edison Lee, isang analyst ng Jefferies, may dalawang malalakas na baraha ang US, ang delisting ng ADR o American Depository Receipts at ang ban sa investments. Hindi lang ito tungkol sa kalakalan, kundi pati na rin sa kompetisyon sa pagitan ng US at China. Inaasahan ng Wall Street na magdudulot ng mga alalahanin sa liquidity sa maikling panahon ang pagdelist ng mga Chinese concept stocks. Noong nagkaroon ng panic sa delisting noong 2021 at 2022, bumagsak ang mga stocks ng Chinese companies ng average na 22%.
Ayon sa report ng Jefferies, ang daily trading volume ng mga ADRs ng Alibaba at JD.com ay mas mataas ng 80% kumpara sa kanilang mga stocks na nakalista sa Hong Kong. Ang isang stock strategist mula sa China, si Laura Wong, ay nagsabi sa isang ulat na kung matutuloy ang delisting at kung sabay-sabay itong mangyari, magiging malaki ang epekto nito sa mga Chinese stocks. Posible rin daw itong magdulot ng pag-devalue ng buong stock market ng China dahil sa pagtaas ng equity risk premiums. Sa short term, magkakaroon ng market chaos kung mahirapan ang mga shareholders na i-convert ang US ADRs nila patungong Hong Kong stocks o kung ayaw nila itong hawakan. Subalit sa long term, maaaring mag-recover ang Hong Kong stock market, lalo na para sa malalaking Chinese companies. Ayon sa Goldman Sachs, tinatayang 27 Chinese concept stocks na may kabuuang halaga na 184 billion US dollars ay magpaplanong mag-dual primary o secondary listing sa Hong Kong sa hinaharap. Gayunpaman, kung ang mga Chinese concept stocks ay mapipilitang mag-delist sa US, ang Hong Kong ang magiging pinakaapektado. Muling lalala ang ekonomiya ng Hong Kong na naghihirap na. Mahalagang asset ito para sa elite class ng CCP dahil ito ang naging pangunahing daan para sa pag-transfer ng mga assets. Bagamat hindi nababahala ang CCP leadership sa posibleng pagbagsak ng ekonomiya ng Hong Kong, may mga faction sa loob ng CCP na nag-aalala na kapag nawala ang international na status ng Hong Kong at tuluyan itong sumanib sa mainland China, magkakaroon sila ng banta sa kanilang mga interes. May mga nagsasabi rin na ang ganitong trade war sa pagitan ng US at China ay nagiging mas matindi sa sektor ng pananalapi. Noong Abril 17, ipinahayag ni Gao Tianyo, isang may akda, sa Hong Kong Economic Journal Monthly na habang tumitindi ang tensyon sa US-China, ang mga kabataan sa China ay nahaharap sa mas matinding employment pressures. Ang pag-export ng China patungong US noong nakaraang taon ay umabot sa 524.7 billion US dollars na kumakatawan sa 15% ng kabuuang exports. Dahil sa mga bagong tariffs, may mga factory na nag-uulat ng mga cuts sa production at pagkawala ng trabaho at maraming manggagawa ang nagsasabing bumaba ang kanilang mga order at trabaho sa mga rehiyon tulad ng Guangdong at Fujian. Ayon kay Professor Nia Huihua mula sa Renmin University, ang mga tariffs ng US sa mga produkto mula sa China ay hindi na maiiwasan. Itinuturing niyang hindi realistiko ang ideya ng pagkakaroon ng decoupling o pagtigil ng kalakalan sa US. Ayon pa sa kanya, ang pagbabawal ng emosyonal na paggawa ng mga polisya ay mahalaga.
At itinatanggi ang paniniwala na ang mga Chinese ay mas kayang magtiis kumpara sa mga Amerikano. Kung hindi kayang tiisin ng iba, hindi ibig sabihin nito ay hindi nila kaya. Ang pinakamahalaga, ayon kay Professor Hui Hua, ay ang matiyak na matatag ang employment at ang kabataan sa bansa. Ang digmaang pangkalakalan ng US at China ay lumala na hindi lang sa mga taripa, kundi pati na rin sa kalakalan at ekonomiya ng China. Nagdulot ito ng malalaking pagkaantala sa mga pantalan at pati na rin ng matinding strain sa ekonomiya na nagmungkahi ng isang mas malawak na hidwaan sa pagitan ng dalawang bansa. Bilang tugon, nagpakita ng malambot na posisyon ang Partido Komunista ng China na nagpapahiwatig ng posibleng negosasyon sa US. Ayon sa mga ulat, nagtakda ang CCP ng mga kondisyon para sa US, kabilang na ang mga kahilingan para sa mas pare-parehong polisiya ng US at isang hindi gaanong magkasalungat na posisyon patungkol sa Taiwan. Ang pagbabagong ito ng tono ay isang posibleng taktikal na pag-atras na pinapalakas ng pagpapalit ng negosyador ng kalakalan ng China, si Li Chung, na isang hakbang na tinutukoy ng ilang mga komentaryo bilang isang pagsisikap na pababain ang tensyon sa US. Gayunpaman, ang biglaang pagpapalit ng leader ng negosasyon ay nagdudulot ng mga pagdududa tungkol sa tunay na layunin ng China. Pinag-iisipan ng mga eksperto na ang mga hakbang na ito ay mga taktika para magpaliban upang makabili ng oras sa halip na lutasin ang mga pangunahing isyu. Ayon sa mga eksperto, hindi inaasahan na tapat na susundin ng CCP ang anumang kasunduan na nagpakita ng ugali ng China na umatras sa mga pangako sa ilalim ng international na presyon. Samantala, patuloy ang paghahanda ng US para sa posibleng paglala, hindi lamang sa kalakalan kundi pati na rin sa hidwaang militar. Lumalala ang mga alalahanin tungkol sa mga aksyon ng China sa cyber warfare, pagpapalawak ng militar sa South China Sea at tumitinding postura nito patungkol sa Taiwan. Malapit na minomonitor ng militar ng US sa ilalim ni Admiral Sam Paparo ang mga pangyayaring ito. Habang tumataas ang tensyon, malaki ang posibilidad ng isang mas malaking hidwaan at may ilang mga analyst na nagbabala na ang sitwasyon ay malapit nang lumala sa isang critical na punto. Sa kabuuan, patuloy na lumalala ang tensyon sa pagitan ng US at China at tila isang malaking pagsubok na ang hinaharap ng parehong bansa. Ang mga hakbang na ginagawa ng bawat isa ay may malalim na epekto sa ekonomiya at politika ng buong mundo. Bagamat may mga senyales ng pagnanais na magkausap, hindi pa rin malinaw kung ano ang magiging kinalabasan nito. Ano sa tingin nyo, paano kaya makakaapekto ang patuloy na tensyon sa pagitan ng US at China sa ating ekonomiya at sa mga araw-araw na buhay? Ibigay ang iyong opinyon sa comment section down below at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang updates.